Hi guys, good afternoon. Time check is four P M Kumain pala ako. Bumili ako ng pizza, dalawa. So, pinadala ko na sa bahay. So, andito ako nakaupo. Ayan, ang sakit ng paa ko langga. Ang sakit. Ang sakit ng paa ni Lola. Hmm. Bumili na naman ako ng dagdag na paninda. Ayan, yung mga hinahanap nila ay gamot. Bumili ako ng gamot. Ito. Ayan. Paracetamol by G C. Um, ito ay
Yeah, what the?
ayan, bumili guys. Ngayon. So, ayun ang alangga. Ayun. Ang sunod natin gamot, tuloy natin ang Alaxan. So, uso pa ba yung Alaxan? Bumili lang ako kasi ang hinahanap dito ng gamot eh. Tapos, ano ba? Bioflu. Ayan, Bioflu. Tapos, Liporamide. Ayan, lalagyan ko to ng price mamaya. Then, itong Neozep. Ayan. So, mga basic lang, mga ano lang po ng gamot. Then, ang ano is Dolfenal. Ayan. Tapos, Buscopan. Ayan. So, ayan. May mga, may, ano talaga yan. Yan ang mga pangunahing pangangailangan ng mga tao, no? Pang, uh, first, first aid, no? Kapag may naramdaman kang sakit. So, ayan, yun lang yung ating update, mga langga. Ang tagal ko kasi. Ay, ang sakit ng paa ko. Tignan mo naman, guys, yung paa ni Lola.
So, ayan, mag-charge ako ng phone. So, i-upload ko to. Ito lang yung update natin na umalis tayo. At, oh, ayun, makalat pa. Bumili na rin ako ng sibuyas. Lalagyan natin ng price dahil um, marami ditong mga bumibili ng mga ganun. Okay. So, yung gamot natin, dito natin ilalagay sa baunan. So, yan lamang po ang update. Thank you, thank you so much for watching and see you again on my next vlog.